Hello guys, welcome back to my channel. So meron tayo rito NISSAN URVAN. Yan. Bali guys, ang problema nito, lumalagitik lang ang starter motor. Yan, ito guys, pakita ko sa inyo. Yan, NISSAN URVAN. Tayo kunin mga ay, ano. Yan, ito guys, sa ilaw na lang Ryan. Ang problema kasi nito guys, lumalagitik-lagitik lang ang starter. Ngayon, ang nangyari naman dyan, saan yung sir pinagawa to sir?
Sa Petron. Sa Petron.
Petron? Ay, hindi talaga electrician.
May pumuntang ano sa amin na mekaniko, tapos ang sabi, palitan daw ng ano, Tapos dinala namin sa Petron para doon magano ng pyesa.
Ng starter motor. Oh, sayang naman sir, no?
Oh, ganun din, wala din na.
Wala rin nangyari.
Lumalagitik lang.
Yan, ito kasi sila sir, galing pa ng ano sir?
Paranaque po.
Paranaque, nagpunta rito sa shop para ipa-double check guys ang starter motor. Kasi ito guys, ang starter motor nito, yung starter motor, bago na guys. Yan, pinalitan nila. Yan, sayang ang pera guys, ang bili nila rito, 13K raw. Yan, kumbaga sa ano eh, sayang. Yung kumbaga yung pera, pwede na sana gamitin sa iba, di ba sir?
Aircon.
Diyan lang napunta. Sayang sir, no? Sana magagamit nyo pa dito sa sasakyan na to kung sira ang aircon, di ba? Yan. Bali, yung starter na ito sir, nasa na yung isa?
Nasa bahay sir.
Nasa bahay nyo. Huwag niyo nang ano sir, itago mo lang yung buo yun. Yan. Bali, ito guys, papakita ko sa inyo. Yan. I-start natin. Minsan sir, umaandar siya.
Ah, minsan pero madalas talaga
Lagitik lang. Yan, start ko. Yan guys, rinig naman sa video. Nakakailang kang ganito, minsan 20.
Wala sir, tinutulak talaga ba? Ano, tinutulak na lang para kasi ayaw talaga eh.
Yan. Ngayon guys, pag ganyan na lumalagitik, pero sir, umi-start, no? Umi-start siya.
Umi-start naman, no?
Ibig sabihin guys, malakas ang baterya. Ganito lang guys ang gagawin nyo kapag ayaw umi-start yung starter motor o ayaw umandar ang makina. Puro lagitik lang guys. Ganito kasi guys, sakit ng NISSAN URVAN yan. Ngayon maglalagay tayo guys ng wire sa positive. Yan, ito guys yung battery. Yan, positive guys ha, positive. Yan. Tapos, ito yung solenoid. Hawak mo yung wire. Yan, ito guys sa ibabaw. Yan yung kapag nag-start o units ang start, magkakaroon ng supply yan guys, positive. Ngayon kapag pumitik yan, tatawid siya sa starter motor. Kaya umaandar ang makina. Yan. Ito guys, papakita ko sa inyo. Rerekta natin yan guys. Itong nasa ibabaw. Sir, naka-neutral sir, no?
Isom mo ng konti. Yan. Ito guys, nasa ibabaw na to. Kapag umistart yan guys, ibig sabihin na kulang lang siya sa supply. Kulang ang pinapasok na supply dyan guys sa dito sa may solenoid na to. Paki-on nga susi sir. On na. Okay na. Yan. Patay. Patay sir. Yan. On ulit. Yan. Patay. Hindi, on ulit, on. Yan. Patay. Yan. Sige sir, baka patay na. Yan, ibig sabihin guys, nakailang ulit tayo. Umi-start yung makina. So, ibig sabihin na kulang lang sa supply. Yan, yung galing ng susi, kulang na ang pinapasok niyang supply rito. Kaya guys, ang gagawin natin dyan, kaysa magpalit si sir ng ignition switch, yan, ang gagawin natin dyan guys, maglalagay na lang tayo ng relay. Yan, magsusupply tayo ng relay rito guys. Dito na tayo mismo maglalagay ng relay. Yan, ito guys, papakita ko sa inyo ang nilalagay kong relay. Sir. Yan, ito guys ang nilalagay ko. Kasi marami nagtatanong sa akin kung paano raw maglagay ng relay sa starter. Na Bosch relay ang ginagamit. Yan, ito guys sa Bosch relay. Yan. Ito guys, ipapaliwanag ko sa inyo. Yan, bali 5 pin siya. Ito guys, yung nasa ibabaw na to, iisa lang ang contact niyan. Yan yung tinatawag na 87. Yan, output yan guys, papunta na yan sa solenoid. Yan, itong dalawa na to. Ngayon, ang gagamitin lang natin dyan guys, yung isa lang. Ngayon, ito guys, yung 30 yan guys. Dapat yan direct yan sa battery mismo. O doon sa may starter motor, sa may main line. Yan ang ilalagay natin sa may main line. Yan. Kailangan kasi guys, direct yan. Ngayon, ito naman yung 86, 85. Yung 86 guys, yun yung galing ng susi. Yan, yung galing ng susi. Puputulin natin yung guys sa starter motor mismo, yung papuntang solenoid. Yun ang ilalagay natin dito. Ngayon, ito naman yung 85, ilalagay natin to sa ground, sa kaha ng sasakyan, para magkaroon ng magnet tong dalawa na to. Kailangan niya ng positive, galing ng susi, yung pag-start. Ito naman guys, igaground natin to para pumitik yan. Ngayon kapag pumitik yan, meron siyang nakaabang na supply na galing ng battery, yung sa mainline mismo, magkakaroon siya ng output papunta sa starter motor. Yan, sa may 87. Yan, diretso na yan guys sa solenoid. Yan guys, ito yung socket niya. Yan. Papakita ko sa inyo guys mamaya kapag nalagyan ko na to ng mga wire. Yan, ipapaliwanag ko ulit sa inyo guys kung paano yun ikakabit doon sa starter motor mismo.
So ito na guys, nadugtungan ko na yung mga wire. Yan. Bali ito guys yung 85. Yan, ito guys yung 85. Yan. Bali 86, 85. Yung 85 guys, ilalagay nyo rito sa ground. Sa may kaha. Yan. Bali tinornilyo ko na yan guys. Yan, ito to. Yan, ito guys, nilagay ko na sa ground dito sa may G's. Yan, tinornilyo ko na kasi medyo hahaba ang video natin guys. Yan. Nakatornilyo yan sa kaha. Yan, ito guys yung 85 ah. Yan. Ngayon guys yung 86, itong kabila. Yan, ito yan guys. 86. Yan, dito natin guys ilalagay yan. Sa galing ng susi. Ito. Ito kasi guys yung linya niya, papunta yan dito, diretso sa starter. Ito guys, puputulin nyo to. Yan, puputulin nyo yan. Yan, papakita ko sa inyo guys. Yan, puputulin nyo. Yan. Ngayon, ito yung pinagputulan na galing ng susi sa start. Yan yung ilalagay nyo rito sa 86. Yan, dito guys sa 86. Yan, ito yung itatap nyo rito. Yan. Ganito yan guys. Medyo masikip lang. Yan. Yung galing ng susi guys ha. Yan yung ilalagay nyo sa 86. Yan. Dito guys, galing ng susi. 86. Ito guys, 86. Yan. Kailangan guys ha, sukat na sukat para hindi pangit tingnan. Ito guys ha, hihinangin pa namin to. Yan, ipapakita ko lang sa inyo. Yan. Yan, 86. Ngayon guys, yung pinagputulan, papuntang starter, bubunutin nyo. Yan, ito guys, bunot na. Yan yung ilalagay nyo sa 87. Yan, ang 87 guys, ito. Itong dalawa na to. Yan, itong ibabaw at saka yung gitna. 87 yan. Ngayon guys, ha, pinutol ko na yung isa. Kasi isa lang naman ang contact niyan. Ang kukunin nyo na lang guys, yung nasa ibabaw. Yan. Yan yung ilalagay nyo sa yan, solenoid mismo.
Yan, dito yan guys. Bali, hihinangin pa namin yan guys. Papakita ko lang sa inyo. Yan. Tapos susuksok nyo. Yan, susuksok nyo uli. Yan, ito guys, hihinangin natin yan. Ina-actual ko lang sa inyo guys. Tapos yung 30 guys, ito 30. Yan yung nasa baba. Yan, ito guys, yung 30. Kailangan guys na direct yan sa battery. Ngayon na yung battery na yan, meron yan dito. Diretso yan dito. Sa starter motor mismo ito. Yung malaki, main line yan guys. Galing ng battery yan. Yan, kapag maglalagay kayo ng relay guys, aalisin nyo yung negative ito. Yan, aalisin nyo to. Yan, para sa sigurado lang guys na hindi siya didikit. Yan. Kasi kapag nakalimutan nyo yan guys, at niluwagan nyo to, yan. Kapag nakalimutan nyo, niluwagan nyo yan. Kapag dumikit yan dito guys sa bakal. Yan, sa bakal, magbabaga yan. Yan, magbabaga yan guys. Kaya kailangan guys, tanggal ang negative terminal. Yan. Dito nyo guys ilalagay yung 30. Yung galing ng battery guys ha. Huwag dito sa kabila. Yung galing ng battery mismo. Madali lang yan guys baybayin. Makikita nyo naman. Yan, ito guys 30. Yung kulay green. Yan ang 30. Yan, nilagyan ko na guys ng terminal. Yan, nakahinang na yan. Yan. Ito guys, uulitin ko pa to. Hihinangin pa namin yan. Ipapakita ko lang sa inyo guys na gagana na yan. Make sure lang guys na masikip ang pagkakalagay ng mga wire. Ito sir, one click na yan sir. Yan. Layo muna natin yung mga wire. Yan. Ngayon guys, ikakabit natin yung battery. Ano to guys? Negative. Nasa yan yan. Negative guys, wag positive. Yan. Kaya syempre, kailangan natin na ikabit yung relay. Yan, kasi hindi aandar yan. Kapag kinabit nyo guys, minsan lumulubog tong mga to, yung mga terminal na yan. Kailangan guys, isiguraduhin nyo lang na hindi siya lulubog. Yan. Yan, ilulubog-lubog nyo lang ng ganyan. Isa-isa. Yan. Ngayon guys, testing muna natin. Sir, naka-neutral. Testing natin guys hanggang 5.
Yan. Isa. Dalawa. Okay guys. Okay. Yan guys, ganyan lang. Ito, hihinangin namin itong mga to. Yan, hihinangin namin yan. Pinakita ko lang sa inyo guys na nagagana na siya, hindi na siya magloloko. Tapos ito guys, yung relay na to, kailangan ang paglalagay nyo nakatayo. Yan, kailangan guys nakatayo. Kung maaari itago nyo sa hindi siya mababasa. Yan, kailangan nakatayo guys. Kasi kapag nakahiga yan, kapag napuno ng tubig yan guys, hindi na i-start yan guys. Magiging dahilan yan guys ng hindi uli siya i-start. Yan. Ngayon guys, ang gagawin ko, yan, hihinangin namin. Yan, tapos babalutan namin ng insulator. Yan, pakita ko na lang guys mamaya kapag naiporma ko na at naiayos ko na yung mga wire.
A few moments later.
So ito na guys, okay na. Nailagay na natin yung relay dito sa may ibabaw. Yan, naiporma na natin guys yung mga wire. Yan. Yan guys, naiporma na natin. Yan. Tapos ito guys yung relay. Yan, nandito guys sa ibabaw. Yan, para hindi siya abutin ng tubig guys. Kailangan guys ang relay guys, hindi siya nakahiga. Kailangan nakatayo. Yan, in case na talsikan siya ng tubig, hindi siya papasukin. Yan, okay na guys. And guys, testing uli natin. Sir, paki-start nga sir. Revolution konti. Patay. Start. Yan. Patay. Start. Patay. Start. Okay. Sige sir, pakapatay na. And guys, ganyan lang ang gagawin nyo. Kapag lumalagitik ang starter ng ganitong sasakyan na Nissan Urvan, kahit anong sasakyan guys, kapag lumalagitik lang, ganun muna ang gagawin nyo. Erekta nyo muna sa may positive. Yan. Kapag nirekta nyo sa positive at lumalagitik pa rin, ibig sabihin na solenoid ang problema. Yan. Pero kapag nirekta nyo, nag-i-start siya tuloy-tuloy, kahit mga 6 na beses siya guys, tuloy-tuloy siya. Ibig sabihin guys, kulang lang sa supply yung pinapasok dito sa may starter motor. Kaya ang gagawin nyo, maglalagay lang kayo ng relay. Katulad ng ginawa ko guys. Yan. Sayang ang pera guys, 13,000 daw ang pagkakabili rito sa starter. Tapos ganun pa rin. Eh, ang relay guys at saka itong socket, umabot lang naman siya mga 200 plus. Yan. Ganun lang guys ang gagawin nyo. Huwag muna kayong bibili ng pyesa. Yan. Sa mga Nagda-diagnose ng ganito, paki ano naman kasi kawawa na may may-ari ng sasakyan. Yan. Sir, okay na sir. Maraming salamat sa iyo.
Shout out sa mga viewers ng sir na gusto magpagawa. Punta kayo sir dahil sulit na sulit ang dayo kahit na malayo.
Opo, sir.
Talagang napakagaling ni sir. Tsaka malinis gumawa. Ano, salamat.
Sir, maraming salamat po sa inyo. Ingat po sa pag-uwi, sir. Yan. Yan. So yun guys, sana may natutunan kayo sa isinare ko bagong video. Maraming salamat.